Initial reaction ko talaga, buti na lang wala na ako doon.
Oo nga, hindi kayo nagkita.
Oo. Siyempre parang gusto mo na showbiz answer. Kung nandun ako, okay lang.
Oo.
Diba?
Sa isang panayam kay Ogie Diaz ay nagsalita na rin si Angelu de Leon tungkol sa nakakaintrigang pahayag ni Claudine Barretto sa twentieth wedding anniversary party nina Gladys Reyes at Christopher Roxas. Sa vlog ni Ogie Diaz noong March twenty-seven ay inusisa niya si Angelu tungkol dito. Magugunitang tinanong ni Gladys si Claudine, game ka ba doon na matutuloy ang reunion project natin with Juday and Angelu? Pero mabilis itong sinalungat ni Claudine na seryoso ang mukha. No, no, no. Hindi. Ikaw lang at ako at Judy Ann, walang Angelu. Ang nabiglang reaksyon ni Gladys, ha? Seryoso ka? Sundot ni Ogie, so pag may sumasama ang loob sa'yo, o may bigla kang nababalitaan na, hindi pa pala tapos. Diretsong sagot ni Angelu, una talaga, nagpipray na lang talaga. And eventually, I know, magkakaayos din. And then kung sino man yung nakakaintindi, siya na muna yung umintindi. Yun na lang. Parang mahirap sabayan ng emosyon kasi. Pero kung sabi ko nga in my quiet time, sabi ko, hindi naman mahirap mag-apologize, eh, sa tamang panahon, kung may pagkakataon, kung talagang merong, di ba? Aniya, oo, or kasi sinasabi nga nila, kailangan ba talagang humingi pa ng sorry bago mo patawarin? Hindi na naman, di ba? But eventually, in God's time, kung magkakaayos, maaayos din. Nang tanungin kung ano ang kanyang initial reaction nang makarating sa kanya ang mga patutsada ni Claudine. Aniya, kung showbiz ang sagot niya, sasabihin niyang ayos lang. Gayunpaman, wala siya roon at nagbigay yun sa kanya ng oras at puwang para pag-isipan kung paano magre-react sa bagay na ito. Gayunpaman, wala siyang intensyon na paalang bisa ang kanyang nararamdaman. Saad niya, yung initial reaction ko talaga, buti na lang wala na ako doon. Siyempre, parang gusto mo ng showbiz answer. At kung nandun ako, okay lang, di ba? Pero kasi, syempre, dahil hindi naman yun yung nangyari, and I don't play what ifs in my life, I'm grateful na yung pagkakataon na yon, ganun nangyari. Kasi I guess, kailangan ko rin magnilay-nilay, eh. Baka nga, baka nga, pero, I don't want to disregard din kung meron siyang feelings na nasaktan, di ba? Tila hindi alam kung paano nagsimula ang hindi pagkakaunawaan, umaasa pa rin siyang malulutas nila ito. Umaasa siya na maayos nila ang mga bagay sa pagitan nila. Hindi ko naman, ano, kung merong ganun pala, then eventually, sana magkaroon ng pagkakataon. Sabat ni Ogie, na makapag-usap kayo? Dagdag ni Angelu, oo, na mag-ayos na lang, ng face-to-face. And nang talagang sincerely, yung mangyayari.